Ayan, basura na to, di ba? Kagaya nito. Tinatapon nila pero pwede pa to.
Wow.
Pero ganda pa eh. Tara.
<laughs>
Ang bigat, di ba? Tatapon to, imagine tinatapon na to.
Hmm, anong gagawin mo ngayon?
So for today's video mga kadada, anong gagawin natin? Mag magda-dumpster tayo. Ano ba yun? Dumpster? Yung marami kasing nagva-viral na video sa yung mga kababayan ng O F W sa ibang bansa, sa Amerika, sa Canada, sa Europe, yung mga nangunguha ng basura na pwede pa, kumbaga sa atin sa Pilipinas, goods goods pa, pwede pa siyang pakinabangan.
Mm.
Ngayon yun din gagawin natin dito, which is dito naman sa Saudi Arabia. So titingnan natin dito sa Saudi Arabia kung anong mga basura nila na pwede pa natin pakinabangan. So tara, let's go. So yun mga kadada, ang first stop nyo, nakikita nyo yung mga kadada, yung nakabox. Basura na yan. Check natin. So ayan, basura na to, di ba? Kagaya nito. Tinatapon nila pero pwede pa to. Pero bilang ano, ma-pride tayo. <laughs> Pride. Hindi natin ito kukunin kasi mahirap na. Baka mamaya kung anong pa mga sakit-sakit. <laughs> Sakit sa basura na yun.
Pero pag ganyan, pinapakain nila yan.
Ha? May basura ba?
Pinapakain nila ganyan. Hindi pa tinatla- nilalagay sa basurahan.
Basura na to? Sayang naman tinatapon nila.
Oo.
Hadiyaw, tinatapon lang nila. Basura na yan.
Pero pag ganyan, pinapakain nila yan. Ha?
So yan, katulad ito. Yan. Hanger, basura na yun dito. Pero sa atin, napaka-importanteng hanger na to. So siyempre, alam na, alam na this, uwi na natin to.
Ayun oh.
Ito pa, ang dami. Oh, di ba? Ang dami. Basura to. Wag lang yan.
<laughs>
Wag lang yung mga, wag lang mga hindi pa natapon sa basura. Mahirap na. Baka mamaya, sa kulungan tayo damputin. Yung mga ano lang, yung mga basura na, kung alam natin na basura na. Basura na para sa kanila, pero sa atin, mapakinabangan pa. Yun lang, advice lang. Wag yung, wag naman kayo manguha ng mga hindi pa talagang basura. Na hindi pa nila tinatapon. Baka mamaya sa kulungan tayo papulutin yan. So next mga kadada, no, nakikita nyo yan?
No.
Ito nakikita nyo. Yan. Basura din yan. Tara. Oh? Sayang to. Oh.
Oh, kung sa Pinas lang to.
Kung sa Pinas na to, pinulot to.
Good na good to. Tingnan mo.
Sayang. Di ba? Ang ganda pa siya. Pwede pa to. Pwede pa yan. Di ba? Tingnan nyo mga kadada. Ang ganda. Goods na goods pa talaga. Sayang talaga. Uwi ko na kaya to.
Tulad nito.
So yun yung mga kadada, no? Tingnan nyo. Tingnan nyo, diba? Ang ganda. Dapat dito. <laughs> Hirap dyan dito. Ang ganda, di ba? Tatapon to, imagine, tinatapon na to. Alam nyo, kung malapit lang talaga yung bahay ko sa trabaho, siguro dinala ko na to sa Pilipinas. Uwi ko na to ng Pilipinas. Sayang, oh, pwede pa to, oh. Di ba? Sayang talaga.
Pakaganda ng salasik.
So yun mga kadada, no, i-check natin ano bang problema, bakit tinatapon na nila to. Kasi wala namang problema eh, di ba? O goods naman siya eh.
Parang yun yung problema.
Ah, wala sa isang paa. Pero siyempre alam naman tayong mga Pinoy, di ba? May idea tayo. Lalo naman sa mga bagay-bagay na pwede pa nating mapag tawag dun, pakinabangan.
Kinabangan.
So tingnan nyo, oh. Try natin ha. Di ba? Goods the goods. Ganda pa oh. Sobrang ganda pa ito. Dadalhin ko na kaya to. Tara.
<laughs>
Ah! Ang bigat pala. Ganda pa nito. Pwede pa to. Sito. So yun mga kadada, nakita nyo na yung basura dito. Goods na goods. Pwede pa talaga. So yun mga kadada, no, dito talaga sa Saudi Arabia, huwag na tayo mag-inarte pa. Kung alam natin kung pwede pa natin pakinabangan, babaan natin pride natin. Kunin natin yan.
Yes, Diyos ko. Ano yan?
Di ba?
Baka O A naman ang ganyan.
Napaka-O A, napaka-O A kung napaka-O A sa iba, pero siyempre sayang din naman, di ba? Kunin natin yan, di ba? So yun mga kadada, maraming salamat sa pagpanood nyo sa aking vlog. I hope nag-enjoy din kayo. So please don't forget to follow my Facebook page as Mister Dada Lopez, or isubscribe nyo na rin yung YouTube channel at Mister Dada Lopez. So kita-kits pa tayo ulit sa mga susunod na vlog. Bye-bye!